Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo ngayon ay dadako na sa Araling Panlipunan 7, ang Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Ngayon ay tutunguhin natin ang lokasyon at pisikal na katangian ng Timog Silangang Asya. Maikli lamang ito kaya samahan niyo ako sa paglalakbay at paglalayag tungo sa higit na makabuluhang pagkatuto sa Araling Panlipunan 7. Alamin natin kung ano ang inyong tugon sa Gawain 1, mainland o insular. Malalaman natin ang mga bansang nakapabilang sa mainland Southeast Asia. Kilala ang mainland bilang bahagi ng Timog Silangang Asya na tumutukoy sa mga bansang miyembro at kasapi ng kalupaan ng mga kalupaang sakop nito. Isa na rito ang mga bansang Myanmar, Laos, Thailand, Vietnam, at Cambodia. Sa ilang banda, may ibang magsasabi na ang kanlurang bahagi ng Malaysia ay kabilang sa mainland dahil pag nakita ninyo yung bansang Malaysia, dito sa bandang ito, katabi niya ang pinaka-timog na bahagi ng Thailand, kung saan kasapi sa mainland Southeast Asia. Ang mainland Southeast Asia ay kilala rin sa mga dating bansang kabilang sa Cochin China at marami pang katawagan nito na tutuklasin habang umiinog ang pagtalakay sa Araling Panlipunan 7. Sa kabilang banda, kabilang naman sa insular na Timog Silangang Asya ang Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei Darussalam, at ang ating bansa, Pilipinas, at ang Timor-Leste o East Timor. Malinaw na ang insular ay nakapabilang naman sa maritime na Southeast Asia na kung saan napaliligiran ang mga bansang ito ng karagatan at hiwa-hiwalay na mga kapuluan. Karaniwan ang tawag natin kapag hiwa-hiwalay na kapuluan at napaliligiran ng tubig ay arkipelago. Ang Timog Silangang Asya sa kabuuan ay binubuo ng 11 bansa. Ito rin ang mga bansang kalaunay bumuo sa Association of Southeast Asian Nations. Ang Timog Silangang Asya ay kung babagtasin ang pag-aaral ng heograpiya o ang pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig, makikita natin na ang Timog Silangang Asya ay nakapabilang ang karaniwang mga bansa nito sa tinatawag na Pacific Ring of Fire na nangangahulugan na may mga aktibong bulkan na nagdudulot ng lindol, presensya ng mga iba't ibang bagyo dito sa ating zona.
Maliwanag na ang heograpiya ng Timog Silangang Asya ay nagsisilbi ring biyaya dahil sa yamang taglay nito. Ang yamang taglay ng mainland ay karaniwan namang nagdudulot upang higit na magpayabong ang lugar ng agrikultura. Mababatid natin naman sa insular ang kasaganaan pagdating sa pangingisdaan. Kung kaya't, makikita natin sa mapa ng Timog Silangang Asya na malaking bahagi ng rehiyon ay agrikultura. Talagang ito ang bumubuhay sa kabuuan ng mga ekonomiya at bansang nakapabilang dito. Katangian din ng mga pulo-pulo. Maraming ginagampanan ang mga dagat dito. Ang Timog Dagat China, Dagat Celebes, Malacca Strait at Karagatang Pasipiko. Karaniwang binabagtas ito ng iba't ibang mga behikulo pandagat tulad ng barko na higit namang nakatutulong upang mapayabong ang kalakalan sa rehiyon. Sa kabuuan, natutunan na natin dapat ang heograpiyang taglay ng Timog Silangang Asya. Kung kaya't subukin natin kung talagang tunay kayong natuto. Basahin ang sumusunod na impormasyon na naglalarawan sa lokasyon at katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya. At tukuyin natin kung anong inyong sagot sa bawat bilang. Bilang isa, basahin natin. Ito ay isang malawak na zona kung saan madalas nagaganap ang mga paggalaw ng lupa at pagputok ng mga bulkan. Hitik sa mga bulkan ang lugar na ito at maaaring magdulot ng paglindol bunga ng kanilang pagsabog. Mayroong 5 segundo para sagutan ito. Ano ang inyong sagot? Ang tamang sagot sa bilang 1 ay Ring of Fire. Ito ang kinabibilangan ng zona ng mga may aktibong bulkan at higit sa lahat, nagdudulot ng mga pagsabog sa mga bulkan na ito at nagbubunga rin ng lindol. Bilang dalawa, ito ay binubuo ng mga kapuluang nakakalat sa karagatan. Kabilang dito ang mga isla ng Pilipinas, Indonesia at East Timor. Ano ang lugar na ito? Insular na Timog Silangang Asya. Ikatlong bilang, ito naman ang tumutukoy sa katangiang pisikal ng daigdig, heograpiya. Ikaapat, ang insular na Timog Silangang Asya, binubuo ng mga kapuluang nagkakalat sa karagatan, dito kabilang ang Pilipinas, Indonesia at Timor-Leste.
Ang ikalima, tawag sa Tangway, nasa pagitan ng South China Sea at Indian Ocean. Ito naman ang mainland Timog Silangang Asya. Sa kabuuan, naway natuto kayo sa ating pagbagtas sa kalagayan ng geografiya at katangiang pisikal ng rehiyong Timog Silangang Asya. Yun lamang at maraming salamat. Ito ang magsisilbi namang susunod ninyong gawain na ibibigay sa inyo ng inyong guro. Mayroon kayong picture perfect. No? Maaari kayong gumuhit o magpakuha ng larawan sa lugar na mapagmamalaki nyo ang kagandahan. Batay rito, ipaliwanag ninyo ang larawang napili na inyong kinuhanan. Ang susunod ninyong gagawin ay ang pagbuo ng slogan tungkol sa kalikasan. Sa isang maikling bond paper o short bond paper, gagawin ang slogan upang higit nating protektahan, pangalagaan at ingatan ang ating kapaligiran. Sa kabuuan, dito tayo magwawakas. Naway maghayag tayo at patuloy tayong maglayag sa pagkatuto sa Timog Silangang Asya. Yun lamang at maraming salamat.